Madami tumutugon mga idolo, pero may isang lumalapit. Ayun na. Medyo madilim pa kanina nung nagkasa ako, pero ngayon medyo maliwanag na. Sana sumalpok mga idolo. Malapit na matapos ang season. Sana makahuli. Medyo lumalapit na mga idolo, kasi nung unang sagot niya medyo malayo pa siya. Sana talaga lumapit. Malapit na. Halos magkadikitan lang sila. Ayan na. Sumalpok na. Lintik. Sumalpok na. Sumalpok na. Lintik, lumayo na naman. Lumayo na naman mga idolo. Lintik. Akala ko sasalpok na mga idolo. Napakalapit na. Natakot yata sa ating pangati. Lumayo na naman. No good ah. Ay. Dapat nga siguro, totoo nga siguro mga idolo yung sabi ng mga mangangati, matatandang mangangati na kailangan mo humanap ng iyong hiyang. Pero naihuli ko naman to, pero sa ngayon, putik, nilalapitan na ayaw naman salpukin. Baka bagay super saiyan kasi yung pangati ko.
Ganun talaga mga idol sa pangangate. Hindi basta-basta nakakahuli. It takes time. Minsan isang buwan wala. Makakahuli ka isang piraso lang. Kaya huwag kayong matatakot na mauubos ng mangangate ang labuyo. Kung mangangati lang eh, tipid na tipid mga tiyan. So ngayon ay summer na. Ang mga inahin, madalas naglilimlim na yung mga yan, mga itlog nila. Kaya napakadami yan, hindi mabilis maubos yan. Sa isang taon, kaya nilang mag-itlog ng dalawang beses. Mahuhuli mo isang piraso. Lugod ah. Change pa tayo mga idol. Init na. Tagal ko na dito. Almost 4 hours na ako dito.